Austin Reaves parang all-star na nga daw ang laruan ayon kay Shaquille O'Neal at Rob Pelinka pinagpipilian si Gafford at Naz Reid. Pero bago yan, pagkatapos nga ng dalawang araw na pahinga ng Lakers, magpapatuloy muli bukas ang kanilang laro at kakalabanin nila ang Dallas Mavericks na kasalukuyang isa sa mga itinuturing na pinakamahina ngayong season sa Western Conference. Ngunit ayon sa mga analyst, hindi dapat maliitin ng Lakers ang Mavericks kahit pa mababa ang kanilang standing. Lalo't inaasahang magbabalik laro na ang kanilang superstar big man na si Anthony Davis na siguradong magdadala ng malaking pagbabago sa opensa at depensa ng Dallas. Kaya kailangan talagang ipakita ng Lakers ang kanilang one hundred percent na lakas upang masigurong mananatili sila sa magandang momentum. Mabuti na lamang at may magandang balita sa kampo ng Lakers dahil magiging kumpleto na ang kanilang lineup bukas. Inanunsyo ng team na nakalista na bilang probable ang kanilang sentro na si DeAndre Ayton na unti-unti nang nakaka-recover mula sa knee contusion. Medyo nawala na ang pamamaga ng kanyang tuhod kaya maayos na siyang nakakagalaw at nakakasabay sa practice. Inaasahan namang muli na magpapakita ng gilas sina Luka Doncic at Lebron James, dalawang superstars na siguradong magiging sentro ng aksyon. Pero bukod sa kanila, malaki rin ang inaasahan ng Lakers kay Austin Reaves. Sa kabila ng pagiging undrafted niya, isa siya ngayon sa mga batang manlalaro sa N B A na talagang nagpapakita ng pambihirang galing at kumpiyansa. Maging ang Lakers legend na si Shaquille O'Neal ay believe na believe kay Reaves. Ayon kay Shaq, may kakaibang tapang at diskarte ang bata at naaalala raw niya ang kabataan ni Kobe Bryant kapag pinapanood niya ito. Naniniwala pa siya na pwedeng maging all-star si Reaves ngayong season dahil sa husay na ipinapakita nito. Bukod pa riyang, mas maganda pa nga ang ilang statistics ni Reaves kumpara sa mga kilalang all-star guards na sina Stephen Curry, Ja Morant at Anthony Edwards.
Samantala, kanina nga ay marami ang nagulat sa inilabas na balita ng isang analyst na si Noah Rubin ng P F S N tungkol sa trade idea niya na ipapalit si Kristaps Porzingis kina Rui Hachimura, Gabe Vincent at dalawang first-round picks. May ilang fans ng Lakers ang natuwa dahil sa posibilidad na magkaroon sila ng isa pang stretch big man na kayang pumuntos mula sa labas at magbigay ng spacing para kina LeBron at Luka Doncic. Pero kung may natuwa, marami ring analyst ang tumututol dito. Para sa kanila, napakalaki ng kapalit at masyadong mabigat ang mawawala sa Lakers. Hindi raw worth it na ibigay ang dalawang first-round picks para kay Porzingis na kilala namang injury-prone at posibleng mas makasira pa ito sa chemistry ng Lakers kung sakaling ma-injure siyang muli sa crucial na bahagi ng season. Ayon naman kay Jovan Buha, mas dapat daw ituloy ni Pelinka ang pakikipag-usap sa Dallas para kay Daniel Gafford, lalo na't matagal na itong target ng Lakers at mas angkop sa sistema nila. Isa pa, mas bagay si Gafford sa laro ni Luka at posibleng mas maging maayos ang chemistry niya sa buong Lakers roster. Pero kung hindi man makuha ng Lakers si Gafford, iminungkahi rin ni Buha Na subukan ni Pelinka ang Minnesota Timberwolves para kay Naz Reid, lalo na't noong nakaraang off-season ay naibalita na ring interesado ang Lakers sa big man na ito. Sa ngayon ay available na rin sa trade si Naz Reid, kaya may pag-asa ang Lakers kung mapapayag nila ang front office ng Wolves. Marami silang maaaring i-offer tulad nina Jared Vanderbilt, Dalton Knecht, Gabe Vincent, Adou Thiero at Maxi Kleber. Napakahalaga ng maibibigay niyang instant offense mula sa bench. May kakayahan siyang pumuntos sa loob at labas, malakas sa pick and pop at kayang maglaro bilang stretch big. Athletic siya, may energy sa depensa at hindi madaling ma-injure kumpara sa ibang bigs. Maaari rin niyang bawasan ang big man load para mas mapanatiling healthy ang superstar ng Lakers sa buong season.